Tuloy-tuloy pa rin ang paghahatid ng serbisyo ng OFW Lounge para sa mga OFW. Malaki, may modernong disenyo, kumpleto sa pasilidad ang lounge. May assistance desk para sa mga programa at serbisyo ng OWWA at meron ding e-card issuance. Mahigit 200 ang seating capacity ng lounge at aabot na sa mahigit kalahating milyon ang naserbisyohan nito. Bukod sa libreng wifi at charging station, hatid din ng OFW Lounge ang libre at unlimited na pagkain para sa ating magigiting na overseas Filipino workers. Bubuksan na rin ang special rest area para sa mga OFW na may long layovers na abot sa mahigit 8 oras. Kumpleto ito sa rest beds, may massage chairs at shower rooms din. Nariyan din ang OFW luggage storage kung saan maaring ilagay ang kanilang mga bagahe. Inaasahang bubuksan na rin ang OFW Lounge sa Terminal 1 matapos itong pansamantalang isara noong Hulyo dahil sa maintenance activities. May mahigit 100 seating capacity ang naturang lounge at mahigit 600,000 OFW na ang naserbisyohan nito bago isarado. Inaasahang mas maraming maa-accommodate ang lounge ngayong nalalapit na ang holiday season.
Dinesisyon na nating isarado yung OFW Lounge sa Terminal 1. Pero sa susunod na mga araw, ipapakita na natin at ipapagamit natin sa ating mga bagong bayani ang bagong Terminal Lounge 1 OFW Lounge para sa ating mga kababayan.
Samantala, nakikipagtulungan na rin ng OWWA sa Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth para maisama ang mga OFW sa programa nitong PhilHealth Gamot at Yakap Program na maghahatid ng dekalidad na serbisyong medikal para sa kanila. BN Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.